Ano ang iyong kahilingan?
Um, entertainment showcase po for my mom.
Hello, Nak. Sana mananalo ka. Alam kong kayang-kaya mo yan. Good luck, God bless you, and love you.
May fan eh.
Wow.
Makuha kaya niya ang kanyang kahilingan?
<laughs> Huwag ka magmalaki dyan sa sleeveless. <laughs> Naka-sleeveless din ako. Siya, siya nga pala, bagong ahit ako. Ah, naging bagong milyonarya kaya si Jaya, alias Denver?
Ah, si
Ang mga tanong na yan, sasagutin natin lahat sa pagbabalik na All Star K! The one million Peso Videoke Challenge!
Congratulations sa mga K-Phone na song winners this week!
It's what everybody wants.
Round! Wonderful ito. Denver, meron tayong uh, bonus song home partner na kakausapin mo.
Ito naman ay si Mary Joyce Tolentino ng Valenzuela City. Hello, Mary!
Hello, good evening po.
Partner mo rito sa studio ay si Denver ng Pinoy Pop Superstar.
Yes.
Usap kayo.
Hi, Marie.
Hello. Galingan mo po. Good luck po. Kaya mo yan.
Alright, sige, sige.
Dasal lang ang katapat niyan, Marie.
Opo, dasal lang po katapat niyan.
Marie, dyan ka lang ha. Panoorin mo si Denver. Malay mo nga naman mag one million to eh. Half a million ka. Hello!
Opo, sana, sana nga po.
Sarap nun, Sige.
Mm. Half a century mo ring uubusin yun.
Ganun po. Thank you po.
Diyan ka lang. Denver, K ka na!
K na!
Let's play K or Nothing Round dito sa All Star K,
The one million Peso Videoke Challenge! Good luck sa iyo. Good luck sa iyo, Marie.
Galingan mo, Denver.
Joyce and music!
Oo.
No matter what they tell us, no matter what they do, no matter what they teach us,
Kahilingan granted.
what we believe is true.
Correct again.
No matter what they call us, however they attack,
Ano ba? Tatlo na.
no matter where they take us, we'll find our own way back.
Ala!
I can't deny what I believe. I can't be what I'm not.
Sandali lang!
Unsaon na lang nato atong kinabuhi dire. Ang kaba ng cash, biruin mo, nakuha na niya one hundred seventy thousand pesos.
Ang kahilingan
Na entertainment showcase for his, here, her, her tuloy kasi babae ka.
is mommy.
His mother, Elizabeth Regencia.
Nasa Davao ba?
Hindi, nandito po sila ngayon.
Ah, andito!
Ah, andito pala eh. Nakuha na rin.
Naibigay na rin natin. Ang tanong na lang, Jaya, tutuloy ba siya o titigil?
Eh.
Denver, we'll give you fifteen seconds to decide and that starts now!
Now, tuloy!
Ikaw! Sa bagay, parang minani niya yung lima eh.
Bigla-biglang, puk, tapos.
Oo.
Ikaw?
Ako na-excite ako, in fairness. <laughs>
Ako rin eh. Tanong natin sa kanila, tuloy o tigil?
Ang audience, ang, ang audience natin ay tuloy. Ito na lang ang tanong. Tuloy o tigil?
Tuloy o tigil?
Tuloy po.
Ano pang hinihintay natin?
Music!
Music!
Good luck, Denver.
Love forever. I know no matter what.
Yun naman pala may rason.
If only tears were laughter. If only night was day.
Ano ba?
If only prayers were answered, then we would hear God say, no matter what they tell you, no matter what they do, no matter what they teach you, what you believe is true.
He has three hundred twenty thousand!
And now the question is,
Tuloy ba o tigil?
But Jaya, magsitahimik muna kayong lahat. Kailangan ni Denver ng paliwanag at eksplanasyon.
Oh! Nahihilo na ako.
Naiintindihan niyo ba ang ibig kong sabihin?
<laughs> Paliwanag mo nga!
Denver, kasi ganito yon. Dito sa K or Nothing round, biglang nagkakaroon ng isang mahabang blanko na hindi mo akailan, alam kung kailan naputol. Isang pagkakamali lang dun, Denver, mawawala lahat. Bibigyan ka uli namin ng fifteen seconds para makapagdesisyon kung tutuloy natin or titigil.
And that, correct.
And that starts now.
Now.
Halika rito, usap tayo.
Bahala na siya magdesisyon.
Ikaw.
Basta ako, natutuwa ako dahil napakaganda ng mga pangyayari. Birthday niya, anniversary, fifty-seventh anniversary ng, ng ating uh, Kapuso Station.
Oh. Parang, do you think everything's going his way?
Only he can answer that. Tanong na natin.
Ito na lang, siya na lang ang tanungin natin. Tuloy o tigil? Tuloy o tigil!
Tigil.